Gusto mo ba matuto kung paano gumawa nito? Pwes panoorin ang buong video para matuto. Ang tawag dito ay puso or hanging rice. Sikat na sikat ito sa bandang Cebu. Talagang masarap ang kanin kapag binalot dito, mabango, may aroma, parang kagaya ng binalot ng dahon ng saging, kaya tinatangkilik din talaga ito sa mga taga Cebu. Kaya ito ang way kung paano siya gawin. Ito ang dahon ng niyog. Tapos tatanggalan natin ng tingting, yung pinakalikod. After that, paghiwalayin siya. I mean, ganyan, parang naka-divide. Tapos i-insert yung kamay sa gitna. Tapos yung dahon sa pinakaharap ay i-twist palikod. Tapos i-overlap sa sarili niya. Ganyan. So, tingnan nyo na lang yung video kung paano yung pagkakagawa. Sobrang bagal naman nito. At sobrang klaro.
Pagka ganyan na, parang firm na ng puso, pwede nang tanggalin yung nakasupport na kamay. Tapos tingnan nyo sa likod, o ganyan yung itsura niya, no? Parang puso na siya. Tapos ngayon, dyan natin ipapasok, so i-open natin yan. Hilahin natin yung nasa gitna kasi ipapasok natin ito, yung hawak ko. I-twist muna, no? I-twist pa over. Tapos pailalim doon sa yung gitnang yan. Ganyan. Dapat doon pa lang, pag na-firm na ng puso kanina, doon pa lang tanggalin yung kamay. Kasi pag hindi na ano siya eh, nabubuwag. Dapat yung firm-firm na siya. Tapos dito din, ayan, open natin yan. Pasok din natin siya pataas lahat yan. Tapos yung isa naman mamaya pababa, tapos pataas din. Medyo firm na siya, no? O, forma na siya, o. Konting adjust na lang. So, okay na tayo dyan. Yung isa naman, yung sinasabi ko kanina, pababa and then pataas. So, iikot natin ng isang beses. Tapos dito natin yan ipapasok. Dyan, para bumaba siya. Ganyan.
At ito na yung huli. Nasa taas na siya. So, ayan na siya. Yun na yung kinakabuuan. Ngayon, ang lalaki ng butas. Paliitin lang natin yung mga butas by adjusting, no? Each ano. Basta adjust-adjust lang. Dapat mawala yung mga butas kasi lulusot doon yung or dyan yung mga bigas. Ayan, dapat close na close. Ganyan yung itsura niya. Ayan, nakagawa na tayo ng isa. Ngayon, gawa pa ulit tayo ng isa pa para mas makita talaga. Medyo mabilis na to yung pangalawa natin. Baka nanibago siya sa baboy. Nanibago na siya sa baboy.
Paborito gid ako tangkong dito na to ang pagluto. Adi pun pro 40.
Magkano nga dyan?
Ibang timpla ha. Kaya di ko pang timpla ng kilaw-kilaw ha. Kung man ya, ya.
Ha?
Meh.
Oo.
Lama eh.
Yan to. At ito na lahat yung nagawa natin. Bali, 50 pieces to yung ginawa natin. May maliit, may malaki. Depende kasi yan sa size ng dahon ng niyog. Hindi naman natin to pambenta, pangkain lang. Kaya okay lang kahit iba't ibang size at hindi ganun kapulido yung pagkagawa. Yung dede-dede. <laughs> Yung parang mga suso niya, hindi magkatugma-tugma. Ayos lang yan. So, ganito naman yung kung paano paglagay ng bigas.
I-open lang yung pinaka-top at ganyan dandan ilagay yung bigas. Pero mas maganda sana kung meron kayong imbudo para mas madali. Pero dahil wala kami noon, kamay-kamay lang kami. Tinatry namin yung ganito, yung parang may baso, pero hindi talaga siya working. Mas maigi pa yung kamay. Ayan. Dapat sa kalahati lang yung bigas, sa yung may mga tatsulok-tatsulok na yan, yung tusok-tusok, dapat hanggang dyan lang yung bigas. Para pag naluto siya, tamang puno lang. Tapos ganito naman yung pagtali niya. I-lock. Ganito yung lock pala para ma-lock yung pinakabutas, hindi lulusot yung bigas pag sinasaing na. Ganyan lang siya.
Sige. Ilak naman na. Ilak na. Kaya wa pa taon siya mapuno. Ang lusot na.
Ayan, na-lock na natin. Pagkatapos nito ay saingin na natin siya. Magpakulo tayo ng tubig sa steamer kagaya nito. Kulong-kulo dapat. Pagkatapos niyan ay ilagay na natin ang mga puso. Ayan. Pag wala kang puso, gumawa ka na nito at magkaroon ka ng puso. Charot. Dapat lubog na lubog sa tubig yung mga puso natin kasi kung hindi, may tendency na mahilaw siya. Kasi meron akong isa na nilagay sa top lang, yung kalahati lang yung nakalubog, hindi naluto yung kalahati. As in, bigas pa siya nung hinaon namin lahat. Yung iba, yung nalubog sa water is luto na. Tapos yun ay bigas talaga siya. Tapos lutuin natin to ng 1 to 2 hours. Depende kasi yan sa laki ng puso natin. Ito sa atin malalaki kaya niluto namin to ng 1.5 oras. Sa katamtamang apoy lamang. At ito na, luto na ang ating puso. Sobrang bango. As in, nakaka-invite siya kainin. Ganito yung itsura niya, no? Parang kanin pa lang, solve ka na. Parang ganun. Sobrang sarap nito i-partner talaga sa barbecue. Try nyo. Chorizo at iba pang klaseng ulam like fried chicken. Ayan. So maghiwa tayo, no, para makita natin yung loob kung luto na ba talaga siya. Ganyan katigas. Paano nyo malaman kung luto na siya, no? Ititest nyo. Like tusukin nyo ng tinidor. Pag matigas na siya, that means luto na yung kanin. Yan, oh, grabe. Sobrang tigas. Bantok kaayo. Sus! Sobrang pagkabantukag yun. Oo, makabukol pag iba to.